Mga kapatid, nandito na naman si Junbitontv. Handa na ba kayo sa bagong vlog ko? Ito na. Nadaanan ko si Reynante dito sa harapan ng Azure na nagtitinda ng fishball at kikiam. Ang daming tao.
Sarili mo to?
Ay, hindi po. Sarili ko ngayon. Kasi wala yung tatay ko ngayon. Nasa probinsya kasi yung tatay ko ngayon. Babakasyon muna sila.
Ilang taon ka nagtitinda?
Almost na rin, sir. Bata pa ako noon. Kasama na ako ng tatay ko. 12 anyos, nagsimula na ako magtinda.
Ilan ba anak mo, pre?
Apat na, sir.
Habang in-interview ko siya, parami ng parami ang tao na customer niya.
Tatlo sampu lang, boss.
May ano ka, baso, kuya?
Ito lang, boss, ganyan lang.
Ito na nga, habang sinusubo ko ang kanyang paninda, ang sarap ng lasa, kaya parami ng parami ang kanyang customer niya.
Pagka ganito, masarap ito, kuya.
Ito na nga mga kapatid ang mga sausawan niya, kaya nilagyan ko agad ang binibili ko sa kanya. Mga kapatid, habang hinalo-halo ko ang fishball at hotdog niya, sinubo ko to agad. Ang sarap, napakalambot. Napakasarap ng timpla ng sauce niya kaya ininom ko na rin.
For watching, please like the video, also subscribe our channel and click the notification bell for more updates. Thank you.